Hi guys. Guys. Kinsa kang kinsa kong anak? Guys. Anak ba tatanan sa Dios? Guys, ang tubag anak guys, basahon na to dere sa 1:1 bersikulo 12. Guys, nag-ingon dere guys. Apan katong midawat og misalig kaniya Gatagan niya sa katungod ng mahimong mga anak sa Dios. Amen. Si John the Baptist ang gasulti ana guys. Ang mudawat kuno sa pangalan ni Jesus Kristo, ang mudawat ni Jesus Christ nga mo nga atong ginuo ug katagan o katungod nga mahimong anak sa Diyos. Yes guys, binuhat na tanan sa Diyos. Pero, anon ang Biblia, ang anak lang sa Diyos, ang dawat sa iyang bugtong anak. Nga mao si Kristo, nga itong mga ug, guys, mudawat na tanan Jesus Christ para mahimot ang anak sa Diyos.